Napag-usapan natin yung Quadcom. Makinig ho kayo guys. Tingnan mo ha. Kanina, o kagabi pala, di ba meron silang ginawang survey? Yung survey nila, pinalabas ho nila na yes to impeachment Inday Sara. forty-one percent daw sumang-ayon. Pero nagkaroon tayo ng uh, live, live ha? Live survey talaga yan kanina. Oh, na umabot po ng mga almost six thousand yung bumoto, ninety-four percent nagsasabi ayaw nilang ma-impeach si Vice President Inday Sara. So mga five to six percent lang nagsabi yes to impeachment. Hindi pa talaga nadala ang mga animal. Meron na namang pautot. Meron na namang survey. Nagpa-survey na talaga yung Quadcom. Grabe talaga, binabas kasi yung Quadcom sa social media eh. Siguro, ito na lang ho, ito ho yung ano nila. Yung paraan para kamo maiangat yung moral nila. Wala na ho eh. Down na yung Quadcom sa mga Pilipino eh. Tingnan mo ha, alam niyo po ba kung anong uh, survey ng Quadcom? Ay, buang talaga oh. Ayan oh, si Tatay Digong na naman yung binanatan dito. Ang sabi dyan oh, sa survey nila, sixty-one percent ng mga Pinoy suportado umano ang investigasyon ng Quadcom hinggil sa A J K, illegal na droga at pugo. Ay pakana na naman. Wala na po mga sir. Mga crocodile dyan sa Kongreso, wala na. Hindi na talaga kaya yan eh. Kahit mag-survey-survey kayo, walang maniwala sa inyo. Sino bang gustong Pilipino na yung star witness ninyo umaming drug lord, mga kriminal? Tapos yung tinitira ninyo, mga galit sa durug, dag, galit sa durugista. Si Tatay Digong, ninety-one percent. eighty-eight to ninety-one percent trust and approval rating nagustuhan yung war on drugs. Wala talaga. O, tingnan nyo ha. Pinasok ko na naman yung post na to. Ganun pa rin ang resulta. Tinawanan ng mga Pilipino ang naturang survey. Oh, ito, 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 ito. Ito na. Ah, ito. Sabi nila sixty-one percent ha. Kagahapon is W S. Ito Pulse Asia. Puta, kumikita sila.
Dalawang survey firm, tiba-tiba. <laughs> Sorry, sorry ah. Pulse Asia, ah, Pulse Asia. Tayo nakita ang kamuti nito ah. Ang nakalagay dyan, sixty-one percent ng mga Pinoy super, suportado ang investigasyon ng Quadcom. Okay. Tingnan mo yung reaction. Five, five hours ago, saka ko napansin yan. Umabot na po ng six thousand po eh. Yung reaction. Puta, magkahiyaan na naman ito. Hindi Pulse Asia, False Asia pala ito. Magkahiyaan. Oh, nasaan na yung mga bubunisang tanganista? Handa na ba kayo? Makita kung anong nangyayari. Ako, animal, oh. Oh, six thousand. Tingnan mo ha, yung reaction. Tak, tarak, tak, tak. Ayan, six thousand yung reaction. Tingnan nyo po kung anong nangyayari. Ang lakas ng amats, no, sixty-one percent nagustuhan yung hearing ng Quadcom. Pag-post. Nasaan ba yung mga taga-Afghan absent? Sa six thousand six point one na reaksyon, five point two natawa na lang. Tinawanan ang survey ng Quadcom. Useless yung binayad ninyo sa Pulse Asia. Ayan oh, grabing tawa oh. five thousand two hundred. Yung okay, seven eighty-six. Yung nakapuso, sixty-six lang. Putang ina, wala pang isang libo. Nasa na yung sixty-one percent? Nasa na ang mga supporters ng mga Marcoses? Supporters ng Quadcom, supporters ni Ngagba at Kokak. Kawawa naman. <laughs> Mag, magpatama ulit daw ng survey kasi pambayad dyan. Ayun oh. Paano yan? Paano niya ipaliwanag yan? Bastusan ba to? <laughs> Yeah, words. Yung sixty-six lang, oh. Heart na heart. Yung nagustuhan, seven eighty-six. <laughs> So yung heart, siguro yung heart, durugista <laughs> yan. Ay, hindi. Yung sixty-six, ano yan, drug lords. <laughs> yung, yung seven eighty-six, panay singhot, durugista yung seven eighty-six. <laughs> Kunti na lang pala sila, oh. <laughs> Wala pang isa libo yung mga durugista. <laughs> Kasi alam naman natin, sinong masaya dyan sa Quadcom, mga durugista <laughs> naman eh. Nasaan yung mga bata ni Pastor Dila dito? <laughs> Sabi yung sixty-six daw na overdose na daw. <laughs> Nasaan yung batos ni ano? Galit na galit na si Pastor Dila. Kayong mga D D S! <laughs> Bago kayo magbasa akin! Gayo nga, bago kayo magbasa Quadcom! Hindi sila nakatiis kasi grabing basher talaga. Tindi, binanatan ng mga D D S. Nagpa-survey talaga eh. Eh, lalong bagsak. <laughs> Sana, sana nanood yung Quadcom ba sa mga ganyang mga post. Pindot man tala ninyo, tingnan niyo comment section, tingnan ninyo yung reaction kung masaya bang Pilipino dyan. <laughs> Sa bagay, malaki naman kita sa seven seven, pasurvey kayo uli. <laughs> Pasurvey kayo uli, tapos post ninyo uli. Mag-hire na kayo ng Afghanistan ng mga trolls para dumami man lang kayo. <laughs> Yeah, words. <laughs> Kasi sabi mo kanina, magpasurvey ka na, impeach si B B M. <laughs> Gusto niya? Bukas na lang. Survey natin tangali. Para wala na tayong oras eh. Ukray-ukray natin sila. <laughs> False talaga ito. Subukan kaya nila mag-ano kayo, mag-live survey. Para makita ninyo kung gaano kagalit ang tao sa inyo. Baka ka- kainin kayo ng buhay. Postahan tayo, lahat ng mga miyembro ng Quadcom, zero. Di hindi yan mananalo. Next, next election. Postahan tayo. Na, nasira sila. Napasama ho talaga sila sa nangyayari. Para sa akin, napasama ho sila.